Sa isang mundo kung saan ang kagandahan ay sinusukat sa makinis na balat, mapuputing ngipin, at dami ng likes sa social media, may isang katotohanang hindi natin matatakasan. Kapag natapos na ang buhay, gaano ka man kaganda o kagwapo, kung wala kang relasyon sa Diyos, uod pa rin ang kakain sa iyong mukha. Napakalungkot isipin nito. Maaring marami kang titulo, P H D, abogado, inhinyero, doktor, pero sa sementeryo, iisa lang ang natitirang titulo, R I P. Maaring pagmamay-ari mo ang malalawak na lupa, bahay, at mamahaling sasakyan, ngunit pagkatapos ng kamatayan, isang maliit na bahagi ng lupa lang ang kailangan mo para paglibingan. Maaring milyon-milyon ang iyong pera, ngunit sa huli, nagiging walang kwentang papel lang ang pera. Lahat ng bagay sa mundong ito ay nabubulok, ngunit ang kaluluwa ay hindi. Kaya pakiusap, piliin mong iligtas ang iyong kaluluwa at maghanda para sa kaharian ng langit. Dahil sa huli, hindi titingnan ng Diyos ang iyong kayamanan o itsura, kundi kung sinusunod mo ang kanyang kalooban, iyon lamang ang tanging pamantayan para makapasok sa kaharian ng langit. Gaya ng sinabi ni Jesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon,"